Itlog.
Ayan, kayo naman na.
O, yan.
Kanin yan, talagang pangkain lang talaga.
Ah, meron pa pa. Ito pa, kasali ito.
Oo, isang buo nga yan eh. Isang buo pang. Nagbika nga ako ng tatlo agad eh.
Nagtatanong nga kami kung sabaw lang meron. Wala. Kasi kontenta, di may sukli pa isang daang. Tatlo na. Sukli pa. Magdadagdag na lang pamasahe.
Sarap niyan. Mainit na.
Edi,
Saba daw, saba. So, ayan, dito po tayo. Sakay pa tayo ng tricycle. Magalaw yata ang aking camera. Ayan. Hanggang po dito may mga ganyan nakasabit-sabit. Okay. Alright. Let's go to market. Ayan. Ang aming timbahan. Kagabi din kami palabas. Kaya lang po ay hindi po ako nakapanood kagabi. So yan, nandito na tayo sa palengke, ano? At linggo ngayon, kaya marami ngayon tayo mabibili dito. Kaya lang hindi natin mabibili lahat kasi ang ating budget natin ang ating anuhin, aalalayin kasi sobrang mahal talaga mabilihin ngayon. Ang importante po ay meron tayong handa sa pesta, no? At kasi kami dumating pa tayong bisita. Sa mga kamag-anak ko, eh, wala tayong papagkain. Kailangan po. At siyempre, pag-aaraw po ng pesta, kailangan lang na bigyan na natin ng konting celebration. Yan. Para kaya na mayroon naman tayong konting pambili dito. Ayan. Sana masamahan niyo po ako. Ayan. Mga tatlong klase ng ulam naman. Mga tagi-ilang kilo din naman. Hindi naman karamihan. Mga karne, ayan, mga manok, ayan. Luto din ako ng isda kasi gusto na aking pinsan na isda na inihaw. Basta may isda daw siya, kahit hindi na karne.
Request ng aking pinsan ko, mga aking tiyo, kapatid ng aking lumaon nanay, ang baby. Ayan, nandito po sa palengke, no? Ayan, ayan, nandito mga marami dito mga paninda. May mga takip pa. Ayan, ng mga tuyo. May mga gulay, kung ano-ano sari-sari. Ayan. So, ayan, hindi natin alam kung ano pong uunahin natin, ano?
50 na lang daw yung isa na rata. Binalatan na rin.
Upo. So, ayan, dito na ulit ako sa aking suki. Kaya nabili akong gulay, may mga tugtog music, kaya dito wala masyado. Nabili po ako ng mga pang sahog sa mga ano, ating uulamin, mga kabonita.
Oo. Puti ha, puti ha. Titignan mo at nasusundot ang kahon pag tinanggap mo sa truck ha.
Ayan.
Titignan mo kung puti lahat kasi ano kahon sa bodega.
Ate, magkano po rin, no? Magkano po? Ah, may hotdog.
Ano ba itong laki suso na ito? Nasa tabi na ako. Banatang kita eh.
<laughs>
Sarina.
Ayan, minadaan.
Tignan mo anak, di ko makita ang tinda niya. Mga wala natin.
Oo.
Maliit nga laki eh.
Mga maliit lang, dalawa nun.
Ay, bili. Meron ba silang ano, yung Wesley na may pito? Ay, pinaabot mo sa akin yung pito na ginagamit ng pito. May candy siya, tapos may pito ganito, ito, ganito yon.
At saka,
Strawberry ang sinasabi ko, kulay pink in sour.
tomato sauce,
Ano, bagong bisleto kagabi, inabot mo sa akin.
Tomato sauce at saka tomato paste.
oo. Isa lang natin yan.
Mamaya ko rin sasaksak sa barko ha.
Oo. May yun ay dalawa. Dalawa nun.
Alin, tomato sauce.
Para
Tomato sauce.
Ah, yung malaki.
Hindi, yung ano lang, yung, oh, yung ganun lang.
30 plus.
Kasi baka di maano, mailagay lahat.
Tumitira yun ang sa tabi ng squeeze jam.
So yung mga kabita, dito po ako sa palengke.
Sandali lang, sabi ng squeeze jam. Pag binarin niyo, dali.
Mamimili po tayo ng mga ating handa sa pesta.
Punta ko lang sa pinabot ko mamaya.
Ayan.
Wala na. Sabi naman si ate, dali, walang ganyan.
Thank you kay Mara. And thank you, Sir Steven.
Ay, salamat, Mama Ben. Tatanggalan kita nito ang ngipin eh.
Sir Steven, thank you.
O, anak ko.
Ay, salamat. Sige, ano pa?
Ito yung hotdog.
Isang buo na. Isang buo na.
Ay, nilalagay ba sa menudo yan?
Oo, nilalagyan na. Oo, nasa cup yun ha. Pakita mo sa akin nandun.
Bili nga pong Milo.
Ito ko yung ano.
10.
Ay, yan, yan, yan.
Magkano ba isa nito?
Ay, yan, yan. Sige, yan. Magkano?
Ha?
SMS yan.
Dito yung hotdog. Lalagyan natin sa menudo. Ay, sige. Magkano ba isa?
Ang pito, 50. Magkano ilan pa naman isang box?
Ha?
Pito, 50. Wala na eh.
Ito lang.
20.
O, tama ng 7 piraso.
Isang box, pero huwag mo na ipa-deliver. Natutunaw yan ha.
Dito yung hotdog.
Pagpaalis ko, baka may daga.
Panglahok din lang yun. Medyo natagal yata ako dito ah.
Bukas do you
Tagal na nga oh.
Don Don don't know where we're going. Nakahawa na natin. Ah, Tito Don Don, do you know where you're going, Tito Don Don? Ay, mata, mata. May mata ba dyan by 30?
Nabili po tayo ng mga gulay. Bumili akong puso saging. Para magkakarit-karit tayo. So, bili po tayong buko at magbubuko salad po tayo. Fruit salad na with buko. Ayan. Isa lang kuya.
Ha?
Akalate.
Ewan ko sa inyo, kalahati ba?
Oh. Konti lang na aking gagawin. Dito po tayo sa palengke, hindi pa tayo tapos. At bibili po tayo ng karne. Siyempre, may gulay na tayong pansahog. Inuna ko muna mga gulay bago karne. Tapos dire-diretso na uwi. At bibili pa ako ng aking ulam namin sa tanghalian. Magugulay po ako yan. Sarap ng gulay. Bumili po ako ng kalabasa at ampalaya. Bibili po ako ng uling. Dalawang uling.
Mili na kuya. Si ma'am kasi.
Tsaka dalawang uling po.
Hindi pa umanak ng madami. Ay, sis ko, umanak ka na madami. Ayun. Nakuha ko yan.
Ito pala, may pusong saging.
Wala. Neng, ano yung napili ko, Neng?
Ay, akin po, Nay.
Ha?
Sige, inyo na po. Dalawang uling. Si Kuya, bumibili kasi ako ng pambuko salad.
Ng uling, hindi ko lang sinasabi.
Ayan.
Pag may pagkatapos ng pustahan nila ng konti.
Maglalagay po tayo ng... Pwede lagyan niyo sa ano no, prutas.
Ha?
Prutas na lagay. Pwede lagyan. Ito.
Oo, fruit salad. Di ba, may nabibili panlagay na.
Meron na po ako. Itlog, pugo.
Yan, kuya.
Kulang ng dalawa.
Ay, asawa ni kuya, oh. Baka labis siya sa kalati yan.
Wala pa.
Bakay malugi.
Wala pa kalahati siguro yan.
Parang tigas.
Malambot na tayo. Mapuro lang ang aking pang gawa. Bagong gawa ko. Wala akong magawang pansalad talaga ito.
Ang sabaw ko,
Ayun.
inumin ko niya para gumanda ang aking ihi. <laughs> Para matigas.
Malambot yan ate. Ang pangkayod ko lang ang talagang wala na ba namang magbenta ng pangkayod na maganda.
Ako po eh.
Kaya kami sariling mga kamanan.
Ako po hindi nag...
Dito pa tayo sa palengke. Nabili tayo ng buko. Yan. Ano kuya?
Tindero lang ang luma.
Ang tindero lang ang luma.
Tindera lang pa da luma. Luma.
Parang wala pa.
Daw. Tama na yan.
Sasama ko na yung nagbika ko isa.
Hindi akong bas eh.
Itlog.
Ayan, kayo naman na.
O, yan.
Kanin yan na, talagang pangkain lang talaga.
Ah, meron pa pa. Ito pa, kasali ito.
Oo, isang buo nga yan eh. Isang buo pang. Magbika nga ako ng tatlo agad eh.
Nagtatanong nga kami kung sa wala meron. Kasi kung 30, di may sukli pa 100, tatlo na. Sukli pa. Magdadagdag na lang pamasahe.
Sarap niyan. Mainit.
Edi, 234.
Saba daw, saba.
50 kilo.
Bumili kasi akong baboy, manok. Pauwi na. Ang dami ko ng sakay. Diyan na. Yung binili ko pang prito, diyan na. Thank you rin. Punta ka sa amin. Tara. Shout out ka rin. Ano? <laughs> Hindi ka. Wala pa nga ako. So, bawal. Tayo na. Oo, service.
So yan, let's go. Uwi na po tayo. Yan, bumili po ako ng aming ulam ngayong tanghali, manok. At sa ilalim panghanda namin. Ayan. At papaano ay merong tayo handa. Bibili pa akong isda. Bibili pa ako isda bukas. Bukas na ako bibili isda. Para bukas ay sariwang isda aking iihaw at may ihaw pa tayong isda bukas. Ayan. So yan, dito. Paano po nga dito sa bahay? Talagang napaka-init talagang mamalengke. Ayan na po ang aking mga karne na binili. Ayan. Tama na po yun. At importante po ay meron tayong ihanda. Ayan. Sabi na tayo ng mga gulay-gulay na, mga pangsahog, pampalasa. Ayan na po. Ayan. Kadami pong tao, daming tao namimili sa labas. Sa labas, ang dami namimili kasi. Andun kasi ang mga paninda lahat, sa labas lahat. Kasi pagka sa araw po ng linggo, ay marami po namimili ng ano. Ay, naku, Diyos ko, napakainit. Sobra, oh, basa ako ng pawis, oh. Grabe. Ayan, bukas po ay pista na po sa amin dito. Ayan, baka rin may upload ko ito maya-maya. Ayan, abangan niyo po yun yung aking susunod ng pagtimpla ng mga karne namin ihahanda. Ayan, simple lang po. Importante po, meron po tayong may ipapakain sa bisita. Bahala na.
Kung makakasya ba day, meron naman dyan matamis. Gagawa ako matamis. Ayan, abangan niyo po yan. Gawa po ako ng matamis. Ayan. Taga ilang kilo lang po ng mga ano, karne na kita niyo po na sa loob ng rep. Hindi ko na po na-vlog sa loob ng karnihan kasi po mayroong doon tugtugan music. Baka po tayo maka-copyright. Ayan. At siyempre, siguro maikli lang ito aking vlog nito sa palengke tsaka sa pag-uwi ko yung mga pinamili ko sa paghanda itong pista. Araw na namin tumapat pa sa botohan na May 12. May 12 din ang aming pesta. Ayan. Alright. So, yan, maraming po salamat. Abangan niyo po ulit susunod ng aking upload. Ayan. Yung susunod po ito ay yung paggawa ko ng mga dessert, ng mga tatamis. Huwag na masyado matamis, baka naman tayo maumay. Ayan, tamtama na po ng ano ang tamis. Ayan. Sa bagay, hindi naman ako kakain. Ang kakain po yung mga darating ng ating bisita. Ayan. Pista po sa amin. Punta po kayo sa amin sa Bukana. <laughs> Happy Pesta! Ayan. Mega shoutout po sa inyo lahat diyan. Mega shoutout. Oh, yeah, sita. Mega shoutout. Ingat kayo palagi. I love you, anak. I love you. Ingat kayo ni Makmak diyan. Mak, ingat po. Ingat kayo dyan.